Guys, tandaan yung mukhang to. <laughs> Kaming tatlo yan. Dati kami, nakatira kami dito sa building na to. Ayan, oh.
Yan yung
Yan. Yan, dito kami nakatira dati. Ngayon, labas na kami kasi di na kami dito nakatira.
Outsider na kami ngayon.
<laughs> Andito, andito. Hello. Ito, oh, ito, ito. Paano ba ang building?
Mga outsider na.
Ito. Ayan, diyan kami nakatira tatlo dyan. Ako sa, ay siya sa fifth floor. Itong isa, saan ba itong isa? Fifth ka rin, di ba? Sa kabila to, fifth yan.
Dalawa kami. Hindi, 12 ako.
Ah, 12 ka pala.
<laughs> Pati pa ako, oo.
Para tayo hindi magkakapit bahay nito ah.
<laughs> Tapos 7.
<laughs> Kasi magkabilaan yung building namin pero isang may-ari. 12 siya, ito sa fifth, ako sa 17. Ngayon, alis na kami kasi di na kami doon nakatira. <laughs> Dumayo lang kami doon. Dito kami nakatira sa kabila. <laughs>
Na-kick out na.
Na-kick out na kami.
Para mga estudyante lang, kick out.
Okay, bye. Bye, guys.
Makikita ko. At sayang ng mga post dati. Marami na ako nakita. Makikita. Wala. Inaantay ko sa grupo. Wala. Wala, wala. <laughs> Uy, nagbibigay ako kay Ate Wengweng. Si Ate Wengweng yung sisingilin niyo.
Uwian na ang mga Hugo Girls. Uwi na sa bahay. Isang building lang po kami. <laughs> Ha? Eh, di ba isang building naman talaga tayo? Uwi ako sa inyo ah. Oo. Ate, Ate Weng. Weng to, tara, sama na tayo sa kanila.
Ihatid mo kami, tapos?
Ano?
Hindi kayo sasama sa amin.
Ah, lakad muna kami. <laughs> Lakad muna kami.